Magandang hapon mga lods. Meron kasing ano, no, meron tayong customer dito na o subscriber na ano, no, na gusto niya na ano na mag fast charge kasi may kinabit siya mga ilaw at saka loud horn. Marami din atang ano eh, meron pa siya mga underlights. Ayaw niya namang ipagalaw ang stator niya, no? Ayaw niya ipagalaw. Ngayon, ang sabi niya, fast charge lang daw. Ito, no, itong gantong regulator na regulator niya. Ito, nakakabit to sa stator, ano? Nakakabit tong dulo nito sa stator, tong yellow. Tong yellow to, yellow cut. Light coil to eh, light coil. So, bali, itong ano, itong white na to, itong charging, ano. Tapos, itong green, yan ang ground. Itong red yun positive. Galing papuntang battery. So dito tayo, no. Itong yellow, no. Yellow cut nga ang tawag nila rito. Puputulin natin to, no, para sa fast charge. Pero ito, no, gamit tayo ng relay. Dito sa relay, ayan. Apat lang ang gagamitin natin terminal, ano. Itong 85, 30, 87A at saka itong 86. Okay mga lods. Itong 87, hindi na natin to gagamitin. Fast charge to mga lods, ha. Huwag kayo malilito. Nga, okay. Ito nga ano, no, cut na yellow, no. Ito, no, cut, cut yan. Pinutol natin tong yellow. Yung kabilang ano, no, yung kabila ng yellow, yung galing ng stator, ano. Galing ng stator. Ilalagay natin siya sa ano, yung galing na stator mga lods, ha. Ilalagay natin siya dito sa 30. Yung galing na stator, ha, huwag kayo malilito. Yung galing na stator, ano, nilagay natin sa 30. Yung kaputol ng yellow, ha. Tapos, yung isang kaputol, ano, yung galing ng regulator ng charger natin, ilalagay natin siya dito sa 87, ano, ito, itong 87 na to, dugtungan natin ng ano. Ayan, 87. Dito natin siya idudugtong. Yan mga lods, ha. Kay malilito. Dito sa kaputol na yellow, no, inilagay natin dito sa 87A. 87A, ha. Yan, 87A. Tapos yung galing ng ano, ng stator, nilagay natin dito sa 30, no. Yan, 30. <clears throat> Then, ito, no. Ito nga 85 niya, lagyan natin ng ground. Ayan. May ground na, no? Tapos yung 86, yun ang ilalagay natin dito sa switch ng ilaw, ano, ito. Ito, no, sa switch ng ilaw, no? Kasi meron tong ano, left and right na switch eh. Ayan. Ito sa left, ito sa right, itong pinaka main niya, no? Ayan. Ilalagay natin sa 86. No, yung 86 nakatap dito sa ano ha, sa common ng headlight ha. Sa common siya naka ano, ito no, yung gitna na yan, no. Tsaka yung nanggaling ng ano, no, ng switch ng headlight, nanggaling ng positive. So yan mga lods. <clears throat> Yan, tandaan niyo mga lods ha, yung 86 tinap natin sa switch ng headlight para pag nag-switch ka ng ano, ng ilaw, magbuhay ka ng ilaw, dun lang siya magpa-fast charge. Ngayon, pag hindi naman nakabuhay ang ilaw, balik siya sa normal, no? Hindi siya naka-fast charge, ordinary lang siya. Ayan. Ito mga lods, no? Para makita natin. Lagyan natin to ng ano. Ito, no? Pakikita ko lang sa inyo, no, kung paano, no? Ayan, lagyan natin ng indicator to, no? Itong gagawin natin indicator. Tapos, yung positive nakatap dito sa ano, no? Sa yellow na to, no? Tapos yung ano, yung negative niya, ilagay natin sa ground. Yan, nakalagay sa ground yung negative mga lods, ha. Yan. Ito indicator, ano, para makita natin na gumagana yung fast charge natin, na. <clears throat> Yun natin susi. Pag inon natin susi, ibig sabihin normal, mabubuhay itong ano indicator natin, no. Ayan, diretso. Nakadiretso siya, no. So bali buhay siya, no, buhay. Ayan, tandaan niyo mga lods, no, pag ganito, no, nakabuhay siya, ibig sabihin connected yung ano, yung yellow wire niya, hindi siya naka fast charge, no. Ngayon, pag binuhay natin tong ano, no, tong headlight natin, yan, binuhay natin, kasama na yung park light, no? Binuhay natin itong headlight, namamatay itong ano, no? Yan. No? Ayan, no? Pakita ko, yan, no? Buhay, no? Ito ibig sabihin, diretso siya. Connected tong ano, no, yellow wire na to, magka-connect yan. Yung galing na stator na lagay natin sa 30, tsaka tong 87A.
Ibig sabihin, diretso siya. Na hindi siya naka-fast charge, normal siya, no? Ngayon, mamamatay itong ilaw pag naggamit tayo ng headlight o mini driving light. Yan, ano? Namatay itong ilaw, ibig sabihin, naka-fast charge na siya. Yan. Fast charge siya mga lods, ha. O, yan. Pag pinatay naman natin itong headlight, buhay ulit siya, naka-ordinary siya, no? Hindi siya naka-fast charge. Yan lang mga lods. Sana medyo hindi kayo nilito, no? Sana naintindihan nyo ng maigi. So, yan lang muna mga lods. Maraming salamat. Hintayin nyo at gagawa ko rin ng diagram.